Dalawang pulis naman ang patay sa pamamaril sa Tagaytay City. Away sa lupa, tinitingnang dahilan ng pamamaril. Si Bel Custodio sa detalye.
Patay ang dalawang pulis matapos makaengkwentro ang isang abogado at dalawa pa nitong kasamahan sa loob ng isang pribadong subdivision sa Barangay Maitim 2nd Central, Tagaytay City, Cavite, bandang alas 2 kahapon. Ang tinitignang dahilan ng barilan, away sa lupa.
Titingin po sana sila ng na property to procure. And sa una sa gate pa lang ay they were not hindi po sila pinayagang pumasok, but nagpumilit po silang pumasok and there was an altercation doon pa lang po sa gate.
Nakasagutan ng dalawang pulis na kinilalang sila Police Captain Adrian Binalay ng CIDG-NCR at Police Captain Thomas Ganyo Batarao Jr. ng Calamba City Police Station, kasama ang tatlo nilang kasamang sibilyan, ang gwardiya umano ng subdivision. Kabilang sa mga sibilyan na kasama ng mga otoridad ang sinasabing owner at may titulo ng lupang kanilang pinupuntahan.
Upon arriving doon sa area ng nung supposedly na property na titignan nila, ito pong one of our suspect ay biglang nawala and bigla pong bumalik, kasama na po doon yung isang suspect natin, Attorney Den.
Kasama rin dito ang isa pang suspect na di umano'y retired sheriff. Muling nagtalo ang mga suspect at ang mga pulis.
Ang ating pong mga victims ay tumabi and eventually bumaba po yung ating alleged na suspect and nag-utter ng there was a short altercation at bigla pong binaril ng ating pulis.
Ayon sa mga kasamang sibilyan, nauna raw bumunot at nagpaputok ng baril ang abogado. Matapos ang palitan ng putok ng baril, dead on the spot si Police Captain Binalay habang dead on arrival naman si Police Captain Batarao Jr. Dead on arrival din ang abogadong kanilang nakabarilan. Na-recover ang isang baril sa gilid ng sasakyan ng abogado. Nasa punerarya na ang bangkay ng dalawang pulis. Sinusubukan pa natin kunin ang panig ng mga kaanak ng biktima na kasalukuyang nagluluksa. Tumanggi namang humarap sa media ang mga suspect. Inaantay pa ang resulta ng imbestigasyon ng SOCO at ang backtracking ng mga pulis sa mga CCTV para malaman ang kaukulang reklamo na ihahain sa mga suspect.
Kung meron pong mga naka-witness po na insidente, huwag po kayong mag-atubili lumapit sa ating himpilan para po makunan po namin kayo ng salaysay para mas mapaliwanag pa po natin ang ating investigasyon.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.